Sa bawat kagat, ramdam ang quality at sarap ng Addies Steakhouse. Dito, hindi lang basta steak ang kanilang inihahain, kundi isang unforgettable dining experience dahil sa masarap at budget-friendly Australian steak.
What's up, L M S K family? Ako nga pala si Tinatag lang iyong Tita of Manila. At syempre makakasama natin ang walang kakupas-kupas na si...
Hey, hey, hey! This is Nene Tess. Juicy night natin ngayon at gusto, gusto niyo bang makatikim ng syempre na masarap na steak dito sa Addies Steakhouse?
Kilalanin naman natin ang owner ng Addies Steakhouse. Bilang isang steak enthusiast, itinayo niya ang restaurant na ito kasama ang kanyang pamilya upang maibahagi ang kanilang pagiging steak lovers.
Sa dami-dami ng negosyo, bakit steakhouse ang naisipan mo? Ba- bakit dahil ah, paborito mo ba ang steak?
Ah, favorite po talaga namin yung steak. Tapos, ah, eventually nagustuhan din po nung anak ko. Tapos yun, pinangalan na po namin sa anak namin na si Adi.
Mm.
Mm.
Yeah.
Secret recipe mo yung ano, yung Addies.
Basic lang naman po yung ginagawa namin eh, salt, pepper, and rosemary.
Ah, okay.
Mhm. Pagdating naman sa customer service, ano yung binabalik-balikan dito ng mga customers mo?
Ah, siguro po yung steak namin na ginagamit kasi Australian po talaga yung
Hmm, wow,
Mm.
ginagamit namin na steak.
sarap nun. Oo.
Australian beef ang kanilang ginagamit.
Oo, imported.
Oka is, um, ano ba 'to? Siyempre when you say Australian, pricey. So when it comes sa price, is it budget friendly?
Yes po. Budget friendly naman po sa amin ngayon.
Ayan. Siyempre yun ang gusto namin, budget friendly, na lahat, eh, makakatikim, hindi ka na mamomroblema kasi, naku, Australian beef yan, baka mahirapan tayong magbayad.
Mhm. Mm. Hit na hit ang steaks ngayon.
Mm, mm, mm.
Dahil hindi naman lahat nakakabili, pero once na ginawa mong budget-friendly yung steaks mo, talagang, ah, kakagatin 'to ng masa.
Mm. Mm.
So, meron ka bang plans to, um, expand your business?
Expand.
Ah, hopefully po, ah, makapag-expand po kami ng ano, ng makapag-open po kami ng ibang branches. Ah, pero pinag-aaralan pa po namin.
Invitein mo yung mga regular customers, Harley, na pasyalan at ah, tikman ang ah, napapabalitang Addies Steakhouse.
Um, hi, ah, ako pala si Harley Martin, ah, may-ari ng Addies Steakhouse. Ah, try niyo yung steak namin. Ah, sigurado hindi kayo mapapahiya.
Ito ang signature steak ng Addies na nagsisizzling sa grill. Ang aroma, panalo. Dagdagan pa ng butter para sa extra flavor, napakasarap. At heto na ang plating. Samahan pa ng flavorful na gravy na talagang nakakatakam.
Yes, this is it.
This is it, pansit, the favorite part.
Pansit. Nakaka, nakaka-O M G. Talaga once na tinikman mo to, I'm sure, babalik-balikan mo talaga.
Oo. Ito yung favorite part natin, kainan.
Yeah. Ito, gusto ko to. What, what do you call this one, Ate Tess?
Ah, that is filet mignon. Oh, dito lang sa Addies, mafe-feel mo na ang ah, kasosyalan.
Wow! Oo. Ang love. <laughs> Ang la-, kala ko ang love.
<laughs> Yeah, this one is uh, T-bone, mga ka-L M S K family, and mga kanini.
Ito, Ate Tess. So, yan ang aanuhin mo.
And this one is uh, <laughs> Wagyu, Wagyu burger, Wagyu, Wagyu.
Wagyu burger. Wagyu. Wagyu. <laughs>
And this one is porterhouse.
Porterhouse.
Tara na.
Tara. So, sugod mga kapatid.
Sugod mga kapatid!
Ayan. So, meron silang side dish na corn. Ayan.
Oh, ang sarap. Paano ba mga friendship? Fight, fight, fight! Ay, nako, ang ganda. Ang kailangan ko matikman ay ang kanilang bestseller na mashed potato.
Yeah. Alam mo kung, kung gusto mo naman na gravy, homemade yan.
Hmm, ganda. Totoo nga.
Pwede kayo maglagay ng gravy din dito.
Ganda, ang sarap nung ano.
Ayan. Masarap.
Masarap yung ano, mashed potato.
So, tikman natin yung gravy nila kasi ang gravy nila is homemade din eh. Mm.
Yan.
Ito po pasta.
Ay!
Tapos try niyo po itong steak sauce namin.
Mm, mm, mm.
Ah, homemade din po yan.
Homemade yan.
Mm. Mm, yeah.
Mm-mm. Yung aroma at saka yung juice nung uh, steak, oo.
Mm, yung juice daw. Mm-mm. Kaya masarap siya.
Pag dito talaga kakainin.
Kasi hindi siya dry, Ate Tess.
Mm-mm.
Pagka may hilig ka talaga sa pagkain at yun ang ginawa mong business, talagang you won't go wrong eh.
Yeah, totoo.
At itong mashed potato, Ate Tess, napakasarap.
Mm. Kanilang steak sauce, hindi mo papalampasin na hindi itaktak sa lahat ng o-orderin mo.
At ang mashed potato nga, masarap, tsaka homemade pa.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi lang kami ang nasarapan, pati mga customers enjoy na enjoy sa kanilang dining experience dito sa Addies Steakhouse.
Actually po, taga Taguig po kami. Pero dumadayo po kami papunta dito.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi dito sa Addies Steakhouse, hindi dahil may kami sasabihin po namin totoo, masarap po talaga at sa halagang budget meal, Makaka-experience ka ng ano, ex- ah, steak experience.
<laughs> Yeah.
Yan, pumunta kayo dito sa Addies Steakhouse. The best yung steak nila.
Oh.
Addies Steakhouse, sobrang sarap, very affordable. Kahit mahirap, kayang kainin daw.
Yun, oh.
Uh, ini-invite ko kayo sa Addies Steakhouse. Stay tuned, tingnan nyo yung page namin. Meron kaming live acoustic. Uh, from time to time, nagpo-post kami. Uh, message lang kayo doon para ma-message ko rin kayo. Uh, open kami every day from six p m to one a m. Uh, tara, kain tayong steak.
Yes, ito po si Tess Escuadro.
At ako naman, si Tonette Tagle para sa na nag-iisang Bye!
L M S K T V, Saksi Ngayon.
Stay happy!
Bye!